Pamilyar ba kayo mga kaibigan sa sibukaw na kahoy? At hindi lang basta kahoy, kundi may malakas na aura kagamitan sa herbal mga kaibigan. Makapagpagaling sa maraming mga sakit, katulad ng sakit ng tiyan, diabetes, mga kanser, mga cyst, ay kaya niyang tunawin mga kaibigan sa paraan ng paglaga lamang ng kahoy nito mga kaibigan. Bisak-bisakin na maliit tapos ilaga at tapos na malaga at yun na ang gagamitin na inumin upang silbing tubig mga kaibigan. Alam nyo ba mga kaibigan ay ang sibukaw na ito ay may mutya din na tinataglay? Isa na dito ay kanyang kahoy na nagiging bato. At ikalawa ay ang kanyang buto o liso na naging aurang bato bertudes din. At ikatatlo ay ang balat nito na kung saan dyan makukuha o nakakatago ang liso ng sibukaw mga kaibigan. Pero bago natin umpisahan mga kaibigan ang ating kwentuhan ay gusto ko po munang magpapasalamat sa inyo mga kaibigan sa pagbisita, pagtanaw ng ating mga video dito sa ating munting channel sa YouTube sa agimat13_jf. Shout out po sa ating mga pinakamamahal na kaibigan sa lahat ng sulok ng bansa, sa labas ng ating bansa. Shout out po, madam, mga boss, mga busing, mga sir. Shout out po, maraming maraming salamat po sa pagbisita sa ating video kwentuhan dito sa ating YouTube channel. Shout out din sa ating mga solid kaibigan sa shop, sa Shopee, sa agimat13_jf. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa pagtitiwala sa kakayahan ng Babaylan Unom.
at sa pagtatangkilik ng ating mga mutya. Lubos ko po talagang pinasasalamatan, mga kaibigan. Shout out din sa ating mga kaampig-abyan sa lahat ng mga babaylan. Sa lahat ng mga babaylan, kapatiran, spiritual antingiros, antingan, basulian, dalagangan, mabuhay po. In sa aming tribe sa Unong Babaylan sa isla. Shout out din po, mga kaibigan. Ang Sibukaw o Sappanwoods na tinatawag, mga kaibigan, na kahoy na matigas at mahirap putulin. Aning puno nito kapag mapurol yung itak na gagamitin ay mag-abutan ng mga ilang oras na pagputol kung purol ang itak, mga kaibigan. Kaya sa iba ay ginagamitan talaga ng chinso para madali ang pagputol nitong kahoy, nitong puno niya, mga kaibigan. At sa mga puno nito, mga kaibigan, ay may mga maraming tinik na kung haplusin mo to na walang gloves, itiyak na iiyak ka talaga sa tinik nito, mga kaibigan. Pero kung may kabal ka sa katawan na gahom, ay kahit haplusin mo nang haplusin ay di ka masugat-sugat. Kaya sa pagkuha nitong kahoy niya ay hindi din madali, mga kaibigan. Sa bukid sa aming isla ay doon may mga sibukaw kaming nakatanim doon, mga kaibigan, at yung time na iyon ay doon din namin natanaw, nakita, na hawakan ang agimat mutya ni Sibukaw. Pero kahoy siya, mga kaibigan, na nagiging bato na matigas. Unang benepisyo ng mutya ng Sibukaw, mga kaibigan, ay iwas sa sakit, iwas sa mga pinakamalalang sakit. Hindi ka madaling matatablan ng mga aura ng sakit, mapapisikal man o sakit sa spiritual. Kayang-kaya niya kontrahin at i-shield ni Mutya Gahom Sibukaw ang mga aura na itim na susugod sa iyo para bigyan ka ng sakit. Kaya malakas si Mutya Sibukaw, mga kaibigan, sa gamutan, sa healing benefits, proteksyon at pangontra sa mga masasamang elemento. At kung may mutya ka ni Sibukaw, mga kaibigan, ay hindi ka madaling mabugno o paglaruan ng mga engkantuhanon sa gubat, lalo na ang mga aswang sa talon, ay hindi kanila mabugno o matawag na maudom, mga kaibigan.
Ang maudom na katawagan mga kaibigan ay kapangyarihan. Kapangyarihan ng aswang sa talon na hindi ka makakapagsalita kung ika'y gamitan kanila ng udom na kapangyarihan, kaya mag-iiba ang isip o minsan maligaw at di ka makakita ng daanan pabalik. At di ka din makasigaw kung maudom ka ng mga aswang sa talon mga kaibigan. Ang aswang sa talon mga kaibigan ay sila ang mga tinatawag na witch na naninirahan sa mga maririit na gubat o lasang. Kaya kung may dala ka ng agimat ng Sibukaw na ito ay mabisa na hindi makapenetrate ang mga aswang sa talon o di ka nila maudom mga kaibigan. May angkin din ito na kabal at kunat mga kaibigan. Papaano? Papaano ito mapagana? Ang kapangyarihan ng Sibukaw sa kabal at kunat ay automatically nang gagana oras na may hindi inaasahang mga panganib mga kaibigan. Wala nang ritual na sasambitin mga kaibigan at ito'y nabuhay. May gabay na puti ang engkanto aura gahom bertudis kung kami ang makakita ng mga babaylan unom kung dito nyo nakuha sa shop na ng Agimat13_jf mga kaibigan sa Shopee. May bertudis din na panglubag loob mga matitigas na damdamin mga kaibigan ay kayang-kaya niya na pahuhupain at automatic din na magpa-aura. May dala din siyang rebelta mga kaibigan, salamangka, mayka, kaya na-mix natin din sa ating Rebelta Babaylan Unom Oil. Ilagay lamang ito mga kaibigan sa itim o pulang tila at iwasan din na ipakita o ipahawak sa maraming kamay para hindi malulusaw ang tinataglay niyang gahom bertudis. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi lulusaw mga kaibigan. Kung bago pa lang ito sakali ang ganitong agimat ay pahiran lamang siya every Friday mga kaibigan ng Divine Oil Aura. At ritualan ito mga kaibigan ng Credo in Deum at Anima Christi para lumakas lalo ang kanyang enerhiya na tinataglay mga kaibigan. At tandaan natin mga kaibigan na kung may mga agimat sangkap ay palaging gamitin sa mabuti para ang hatid nitong swerte ay dubli-dubli mga kaibigan. At ang isa pa dyan mga kaibigan ay huwag tayong mainip, huwag tayong sumuko kahit anumang mga pagsubok, isipin na kayang-kaya mga kaibigan.
At huwag nating kalimutan una ang Diyos na siyang lumikha sa atin dito sa mundo. Lumikha ng lahat ng ating makikita. Manalangin tayo ng taimtim at bukal sa puso sa Kanya, mga kaibigan. At kahit sino man dyan ang aura na pilit i-down ka, mga kaibigan, or ina-underestimate, ay huwag kang susuko. Bagkus, mga kaibigan, gawin mo siyang inspirasyon sa iyong pagsusumikap, sa iyong tinatahak. Mga ganong tao, mga kaibigan, na nagpilit kanilang siraan, pilit kanilang i-down, ay di yan sila aasinso. Di nila makakamtan ang tinatawag na asinso, mga kaibigan. Aasinso sila pero malaki din ang nakahintay na tinatawag na gaba o kaparusahan, mga kaibigan. Kaya yan, mga kaibigan, ang pinakadabes na dapat gawin kung isa kang keeper ng mga mutya. Kailangan gamitin sa tama, gamitin sa kabutihan. Huwag sumuko at ang last ay huwag kalimutan ang kaisa-isang lumikha ng lahat dito sa mundo, mga kaibigan.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never
Tatapos ng ating video ay lubos po akong nagpapasalamat sa pag-like, sa pag-subscribe at sa pag-click ng notification bell button. At pati na din sa pag-follow ng ating shop doon sa Shopee sa agimat13_jf. Lubos po akong nagpapasalamat sa inyo, mga kaibigan.